Kung isang OFW ang magpapatayo ng bahay, maraming bagay ang kailangang isaalang-alang upang masigurong maayos, matibay, at pasok sa budget ang proyekto. Narito ang ilang mahahalagang aspeto. 1. Budget at pinansyal na paghahanda. Siguraduhin may sapat na ipon bago magsimula. Maglaan ng contingency fund, mga 10 to 20% ng budget para sa hindi inaasahang gastos. Suriin kung mas mainam ang cash basis o pagkuha ng housing loan, Pag-IBIG, bank loan, etc. And 2. Lupa at lokasyon. Siguraduhin may malinaw na titulo at walang legal na issue ang lupa. Piliin ang lugar na malapit sa mga pangunahing pasilidad gaya ng palengke, ospital, paaralan, at transportasyon. Isaalang-alang ang seguridad at dalas ng pagbaha o sakuna sa lugar. 3. Plano ng bahay at disenyo. Magpatulong sa arkitekto o engineer para sa plano ng bahay. Pumili ng disenyo na akma sa klima ng Pilipinas, halimbawa maaliwalas at may magandang bentilasyon. Mag-isip ng pangmatagalang disenyo kung balak itong gawing rental property or family home. 4. Pagpili ng kontratista at trabahador. Siguraduhing lisensyado at may magandang reputasyon ang kontratista. Maghanap ng rekomendasyon mula sa kakilala o magbasa ng reviews kung kukuha ng construction firm. Maghanda ng malinaw na kontrata bago simulan ang trabaho upang maiwasan ang delay o dagdag gastos. Chapter 5. Legal at permit requirements. Kumuha ng building permit mula sa munisipyo bago magsimula ang konstruksyon. Siguraduhin sumusunod sa Building Code of the Philippines ang disenyo at construction. Kung mayroong subdivision, alamin ang restrictions at Homeowners Association rules. Pag-monitor ng construction. Dahil nasa ibang bansa, mainam na mag-assign ng trusted family member o project manager na magbabantay. Gumamit ng online updates gaya ng video calls at photo updates para masubaybayan ang progreso. Magtakda ng malinaw na timeline para maiwasan ang pagkaantala sa proyekto. 7. Matibay at matipid na materyales. Piliin ang dekalidad ngunit abot-kayang materyales. Magtanong sa iba't ibang suppliers para makahanap ng murang presyo. Isaalang-alang ang energy-efficient na materyales, HAL, insulated roofing, LED lighting, upang makatipid sa kuryente sa hinaharap. Paghahanda para sa hinaharap. Magplano kung paano ma-manage ang maintenance ng bahay kapag hindi ka pa uuwi. Kung ipaparenta, maghanda ng sistema para sa rent collection at property management. Maghanda ng insurance para sa bahay laban sa sunog, baha o lindol. Mas mainam na paghandaan ng mabuti ang pagpapatayo ng bahay upang masigurong sulit ang investment mo bilang isang OFW. May plano ka na ba o nag-iisip pa lang kung saan ipapatayo ang bahay mo?